Ate, parang gusto kong pansit.
Anong pansit?
Yung kulay green.
Ha? Meron bang ganun?
Di ko alam. Pa, gusto kong pansit yung kulay green.
Kulay green. Hello mga kapam, dahil nakakatikim ng pansit si Bunso, hindi lang basta pansit, kundi pansit na green. So, naalala ko, meron palang binigay na pansit bato na kulay green yung kuya namin. Shout out nga pala sa'yo, Kuya Joel Bantilan Miliado. So, pakipollow na rin siya mga kapam, mga good vibes content niya. Kaya tara, simulan na natin ang pagluluto. Bagong-bagong recipe yung ating lulutuin. Ang proseso ng pagluluto ng pansit bato ay same lang din sa karaniwang pansit na madalas nating lutuin. So ginisa na natin ang bawang at sibuyas. Wait lang tayo ng ilang segundo at nilagay na natin yung kikiam. Naprito na yan bago ko ihalo. Ilagay na rin natin yung carrots. Tapos halu-haluin natin hanggang sa mag golden brown yung carrots. Isunod na rin natin yung repolyo. Konting halo-halo lang yan. Bahala ka na kung anong gusto mong ilagay dyan. Nilagyan na rin natin ng konting toyo. Sige, mikos-mikos lang natin yan hanggang mahilo yung mga gulay. At hanguin na natin. Tapos sunod na natin iluto ang pansit. Ne, natin nagpayaklo adan sa bisita nga makipangan. So ayan, nilagay ko na rin yung pansit na kulay green. Magantay lang tayo ng ilang minuto. Nagdagdag na rin tayo ng konting tubig. Ayan, maglalagay na rin tayo ng pritong itlog para sa toppings. Depende kung anong gusto mong i-toppings, kahit pritong isda, pwede mong i-toppings dyan. Bahala ka sa buhay mo. So ayan, malapit nang maluto. Halo-haluin lang natin hanggang mag-golden green yung pansit. Ayan, luto na ang ating pansit na green, malunggay flavor. Ilagay na rin natin yung mga toppings na kikiam. Ayan, ayos-ayusin lang natin ng konti para maganda naman. Para parang pang restaurant yung datingan. Isunod na rin natin yung pritong itlog. Ayan, kung anong gusto mong i-toppings, bahala ka na. So ito na, luto na ang ating pansit na kulay green. Naggimasan. Pan, Gabriel. Ito na yung pansit, batil patong na kulay green.
Wow.
Salamat sa pagbubuya nyo.